Hello mga Matnogueña! Welcome to my vlog! Bye, Morong!
Bye!
At bago pa nga po ang aming check-out, dapat mag-check out kami ng 6 p.m. pero mas maaga po kaming nag-check out doon dahil malayo pa po ang biyahe namin. Mga 3 o'clock or 4 o'clock ay nag-check out na po kami para makapaglaan pa po kami ng oras sa aming biyahe. Kung gusto nyo po ng lugar na tahimik at safe, dito na po kayo sa Morong Star, Bataan. Malapit lang naman po ito kung manggagaling kayo ng Maynila, mga 4 to 5 hours, ganon. At kung mula naman dito sa Pampanga ay 2 hours lamang po ang biyahe papunta dito sa Morong, Bataan. Recommended nga po at 5 star ang i-rate ko dito sa lugar. Sa mga nagbabalak magbakasyon dyan ngayong summer, piliin nyo po at subukan itong Morong Star Hotel and Resort. Napakalinis, maganda, at safe po kayo dito. Tahimik din po ang lugar. At kung sa dalampasigan naman ang pag-uusapan natin, ako po, napakapino po ng kanilang buhangin doon. Yung dagat ay napakalinaw. Kahit na lumayo ka pa po, ay masyado lang pong mababaw ang dagat at hindi po kayo matatakot. Lalo na po yung mga naiignorante sa dagat ay mag-e-enjoy po kayo sigurado. Kasi po yung iba kapag ka po nagdagat, ayaw po nila nang lumalayo sa dalampasigan kasi po natatakot sila. Pero dito po sa Morong Star, kahit lumayo po kayo, ay siguradong mai-enjoy nyo ang dagat dahil mababaw lang po ito. Pero syempre, kapag ka naligo po yung ating mga anak, kailangan po nating babantayan yan dahil mga bata pa po sila, hindi po nila kabisado ang dagat. Kahit mababaw pa po yan, hindi po natin alam kung kailan mangyayari yung aksidente. Kaya nga naman sa ating mga magulang, babantayan po natin yung ating mga anak, lalo na po sa dagat o sa pool man po yan. Ngayon po mga Kamatnogueña ay uuwi na kami or mag-check out na kami dito sa Morong Star. Kapag po kayo ay napunta dito at kayo po ay uuwi na or magche-check out na, dapat po kunin nyo muna dito yung gate pass ninyo o yung resibo at kung ano pa yung hinihingi ng guard bago kayo po makapag-check out.
Ito yung ano, hinihingi nilang gate pass.
Resibo.
Ay, resibo. Ito yung resibo. Tapos ito naman yung gate pass na hinihingi ng guard kapag ka po mag-check out. Talaga nga namang nag-enjoy ako dito sa Morong Star Hotel and Resort. Kaya nga naman sa aking mga supporters dyan, sa mga nagbabalak ngayong summer, please support Morong Star Hotel and Resort para naman masubukan nyo kung gaano kaganda ang ambience dito, lalong-lalo na yung dagat, as in napaka-clear. Kung loloobin man ay babalik po kami dito. Kaya nga naman sana ay mapuntahan nyo din po ito. Nag-enjoy ako ng sobra at tuwang-tuwa ang aking puso dahil ganitong ambience ang aking hinahanap. Yung dagat, hindi ganun kalalim kasi nga po syempre yung mga bata dapat nag enjoy din, no? Kung paano tayo nag enjoy ng mga magulang, dapat ganun din nag enjoy ang ating mga anak para naman fair-fair, di ba? And as you can see, mga kamatnogueña, ang inyong lingkod tuwang-tuwa. Picture dito, picture doon, aura dito, aura doon. Kaya nga naman, di ba? Halatang tuwang-tuwa ang aking puso, mga kamatnogueña. Kaya nga naman, dapat kayo din, ma-experience nyo din kung ano yung na-experience ko dito. Napaka-friendly ng mga staff, as in. At kung sa paligid lang naman po ng hotel ang pag-uusapan natin, kung gaano kalinis ang paligid nila, ganun din kalinis sa loob. Yes, makakapag-muni-muni ka dito, yung tipong kung kaka-break up nyo lang ng boyfriend mo, dito ka magmuni-muni. Gusto kong mapag-isa, pwede ka dito. Gusto mong umiyak, pwede ka dito. Gusto mong maglabas ng sama ng loob, pwede ka dito.
Welcome to KDRAC, o ang tinatawag na Kuya Daniel Razon Adventure Camp.
Akala ko maliit lang siya.
May pambata po kasi dito, sir.
Mm.
Ay bro, ba, ano po, tignan niyo po dyan.
So yung mga ano po, mga ibang palaruan ba?
Opo, yun po.
Open open pa.
Yun po. Opo, 150 po doon. 150. Pero kung kakain ka nga po ng ano, ng Daniel, sa Daniel's Coffee natin, 1,500 po, naka ano kayo ng 1,500.
Sa Coffee.
Libre po yun. Libre yun, sir. Kung hindi naman po kayo
Hey. Pasok po kayo.
Adventure Camp.
Welcome to KDR Adventure Camp. Ang laki ng ano niya, gate. Hi.
Hirap pumunta siguro dito.
Walang coffee sa baby. Chocolate. Chocolate.
Lang daw yun sa mga babies.
Yung inerdrop yung
Ay, sorry! Video mo kami.
Umana ako. Wala ako.
Secure na secure. Kahit na. Ayoko doon.